Dahil po bumababa na po ang presyo ng uh, lalo na itong diesel. Oo, two forty-five, two pesos and forty-five centavos, tama ba? Sa gasolina, three pesos. Uy, malaki ito ha. And five centavos.
three pesos five centavos po.
Wow. So ito ba'y magtutuloy-tuloy hanggang matapos ang taon by twenty twenty-three? Despite of the fact, meron pong kaguluhan nangyari po ngayon sa Israel sa pagitan po ng mga militanteng Hamas.
Ay, tama po, Sir Aljo, yun nga.
Hmm.
In fact, kung pagbabasihan po yung talagang ah, projection or outlook ng Platts, yung global Platts, talaga pong hanggang katapusan ng taon, mukhang may kaunti pa rin pong deficit versus the world supply and the world demand.
Hmm.
Eh kapag alam naman po natin na mataas ang demand versus the supply, may pagtaas po ng presyo.
Hmm. Hmm.
Pero kung minsan po, naiiba yung outlook na yun eh. Kamukha nga po, na-mention na niya na po na dahil po sa biglang pagsalakay sa bansang Israel, talaga pong tumaas ang presyo nitong unang trading pa lang po.
Hmm.
Ah, di po ba, ngayong la- yesterday, Monday, so nagkaroon po ng trading ang Minoplat Singapore.
Oh.
So nagkaroon po ng pagtaas ng presyo sa mga produktong petrolyo gaya ng gasolina, diesel at kerosene.
Hmm.
So siguro nag-around mga more three dollars mahigit po ang tinaas ng kada ah, produkto po.